Inalala kahapon ay ikalawang anibersaryo ng pananalasa ng Bagyong Yolanda sa Visayas, pero kahit dalawang taon na ang nakalipas, sariwa pa rin sa alaala ng mga Yolanda survivor ang sinapit na delubyo. Mm. Ang ilan patuloy pa rin sa paghahanap sa mga nawawalang kaanak. Para sa detalye, umaction live mula Tacloban si Kaye Imson. Kay, good morning. Kumusta na ang mga kababayan natin dyan sa Tacloban?
Yes, Martin, mga kapatid, good morning. Ano, sa pag-iikot nga natin dito sa Tacloban City, masasabi natin, nakita natin na kahit paano marami doon sa ating mga kapatid na sinalanta ng Bagyong Yolanda, eh nakabangon na, no? Pero sa pakikipag-usap nga natin sa kanila, ramdam pa rin natin na hirap pa rin sila kahit paano dahil nga hanggang ngayon, marami pa rin doon sa kanilang mga nawalang mahal sa buhay ang hindi pa rin nila nahahanap.
Alas siyete pa lang ng umaga, sabay-sabay nang umalingawngaw ang sirena ng bumbero, ambulansya at police mobile para gisingin ang mga taga-Tacloban. Hudyat ito ng pagpunta sa Tacloban Astrodome kung saan isang misa ang gagawin para sa mga nasawi dahil sa bagyong Yolanda. Tumagal ang ingay ng halos sampung minuto. Ganitong oras din daw kasi noon nang maramdaman ang hagupit ng Yolanda noong twenty thirteen. Sa misa, hindi naiwasang maluha ng ilang residente. Anim na libo tatlong daan at apat na po ang kumpirmadong patay dahil sa trahedya. Higit isang libo pa ang nawawala hanggang ngayon. Isa rito ang pamilya ng ulilang si Hazel.
Minsan kung ano, kasama ko yung mga kaibigan ko, masaya naman. Tapos kung hindi, kung ako lang mag-isa, namimiss ko sila. Mga kapatid ko, mama ko. Nandito sila ngayon. Sana magkakasama kami ngayon.
Dahil walang puntod ang mga namatay na kaanak, sa San Joaquin Mass Grave na lang sa Palo Leyte nagpunta si Hazel para magtirik ng kandila at mag-alay ng dasal. Hindi nalalayo ang kwento ni Hazel sa iba pang biktima ng bagyo.
Higit dalawang libong biktima ng Bagyong Yolanda ang nakalibing ngayon dito sa Holy Cross Cemetery. Dalawang taon na ang lumipas pero bukod sa identification number na hawak ngayon ng lokal na pamahalaan, ni isa sa mga nakalibing dito, wala pa ring maayos na pagkakakilanlan. Bagay na lalo nagpapahirap sa mga naulilang kaanak.
Si Mang Perry, naabutan pa naming isinusulat ang pangalan ng misis at apo sa magkatabing krus na ito. Pero nang tanungin namin kung doon ba nakalibing ang kanyang asawa at apo,
Hindi pa namin alam kung uh, saan siya nilibing, nahilibing. Para sa akin, mahirap din uh, mawala sa amin ng isang pamilya. Mahirap. Mas lalo nang nakikita namin ngay- sa ngayon at nandito ng mga namatay ng Yolanda, mahirap.
Kasabay ng paglipas ng panahon, tila unti-unti na rin naghilom ang ilang sugat na iniwan ng trahedya. Matatanda ang nagkaroon noon ng gusot sa pagitan ng mayor ng Tacloban at ilang opisyal ng administrasyon. Pero sa kanyang talumpati kahapon, humingi ng paumanhin si Mayor Alfred Romualdez kay PNoy.
Minsan po, nakapagsalita kami na maaanghang na salita.
Pero at no given time are we ungrateful for all the help that was given to us. Pasensya na lang po kung nakakapagsalita kami ng maaanghang dahil kami ay tao lamang at kami po ay nasaktan dahil napakasakit talaga yung nangyari sa amin.
Bago matapos ang araw, sabay-sabay na nagsindi ng kandila ang mga survivor sa kahabaan ng kalsada ng Tacloban hanggang sa bayan ng Tolosa. Nagpalipad din sila ng lanterns dala ang pag-asang makakarating ang kanilang mga panalangin sa mga namayapang mahal sa buhay.
Martin, bago nga ang komemorasyon ng ikalawang anibersaryo ng Bagyong Yolanda kahapon, nitong Sabado lamang lima hanggang anim na kalansay pa ng tao na posibleng biktima umano ng Bagyong Yolanda ang narecover sa Barangay eighty-seven San Jose dito sa may Tacloban City na nangangahoy daw yung ilang residente na aksidente nga nilang matagpuan ng isang kalansay. Agad silang nagpunta sa barangay para humingi ng tulong at doon na nga nakita yung pang iba pang kalansay na halos magkakatabi lamang. Hanggang sa mga oras nga na ito ay uh, pilit pa rin inaalam ng lokal na pamahalaan ang kahit kaunting pagkakakilanlan nga ng mga biktima. Martin.
Maraming salamat Kaye Imson.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty fifteen.